Kag sa Good Vibes, sa tion sang kabudlayan kag kalamidad, isa sa mga nagahatag sang paglaom sa direkta nga mga apektado ang mga grupo o kon organisasyon nga boluntaryo nga nagatanyag sang ila nga bulig. Sa ashfall nga nagluntad kasunod sang minor explosive eruption sang Bulkan Kanlaon sang Martes, ang La Carlota City ang labing apektado sa mga nagtupa nga abo. dose sa katorse nga mga barangay sini ang nag-report sang ashfall. Ang mga barangay nga natupan sang heavy ashfall ang ginbuligan agud to tigayon nga makapatuman sang flushing sa mga dalanon kag mahilway ini sa epekto sang ashfall. Sa report sang Civil Defense Western Visayas, ang Silay City kag Victorias City ang nagbulig sa flushing para mapaayo ang driving condition sa mga nagatap-ok nga dalanon. Suno kay Irene Bell Plotenia, ang P D R M O head, ang Bago D R M ang nagpadala man sang Bago B F P fire truck. Amo man ang Provincial B F P nga nagpadala sang Murcia B F P fire truck sa La Carlota. Ang Chamber Volunteer Fire Brigade nagpatigayon man sang flushing. Dugang pa ni Plotenia, ang Bacolod kag Kabankalan ang nagbulig man. Kay apektado man ang water supply sang La Carlota karon, ang Provincial D R M O, Cadiz D R M kag Philippine Red Cross Bacolod City Negros Occidental Chapter ang nagpadala na sang ilang water filtration truck. Ang uh, magmangin mabinuligon ang sarang mapakita sa pareho nga magagmay o kung dalagko man nga mga bagay. Samtang ang paghugpong bilidhon labi na sa mga panahon nga may ginaatubang pa nga pagpanghangkat.
Uh, ongoing gyapon ang operations naton sa ano no sa flushing sa mga dalanon didto sa may La Carlota. So may ara tato mga L G Us nga naga-assist man sa La Carlota D R R M O. Uh, ato to ang Silay, ang Victorias, tapos si Chamber ara man to, and then with regard naman sa ano no sa ang mga waste sang tubig mga gina-filter naton, ang mga ginabulig naman sa flushing naton. Ang B F P ara naman to subong ma'am, uh, with co- in coordination with the provincial B F P, si Kabankalan, si Bacolod kag si Murcia. So nagabulig naman to sila sa aton.
Mm. Bali, ang ginatabangan subong ang those affected with the heavy ashfall. Ang mga light ya, okay na to sila.
Yes. Ang mga light is I think naging manageable naman siya, miss, no, kay given nga last night nag-ulan man.